Kamusta mga kabeshi? Nandito kami ngayon kina Ate Nels. Ito ang view sa kanilang bintana. At sila ay may padating na bisita. Andres! Yes! Ito mga handa ni Ate Nels. Meron siyang adobong pusit, ang kanyang sinantulan, at itong mga alimango, at ang infant suman sa gata. At ito dading sa bungbong.
Natawa si my boy ay. <laughs> Natawa si my boy ay, oh. So cute.
Kasama namin si Daddy, si Mama Sonia, si Amahal, <laughs> si Bobby, at si Aye. Mga nagising na nung dumating. At sila po ay may inaantay na bisita galing ng Hawaii. Hello po, Tita Wenny. Ayan po ang mga bisita galing ng Hawaii.
Kami punta kami, kaya dumaan kami dito, sabi niya Ate Nasa, ay sakto ako may parating nga tayo na ninyo tayo ng mami.
Ah, si Andres.
Kayo po si Ma'am Henny.
Opo.
Ay, God bless po.
Hello po. Hello po. Kamusta po kayo?
<laughs>
<laughs> God bless po.
Ah, si Mahal.
Mama ko po, si Bobby, si Mahal.
Hello po.
Ano, pasok po kayo?
Hello po. Pasok po kayo. Pasok po kayo. Ayan po mga kasama ni Tita Wenny. Sila ay galing ng Ilocos.
Oh, kasi kagagaling lang namin sa sa may Fiesta Infanta.
Oo. Ay, salamat. Opo. Ay, actually, may kadadating lang namin kagabi. Kami galing sa Tagaytay.
Sila, pakainin mo na sila.
Ay, kami ngayon nagkalarit dito. Eh, sakto sabi niya, Edgar!
Sila daw po ay galing ng Fiesta
Hi, Andres!
Pakain sila po.
Infanta. Ah,
Ini, doon muna po. Doon po kayo mo po.
ah po, po po kayo doon.
Para mo.
Tikman niyo po ang pasingaw sa bongbong dessert.
Mayroon kayong titikman na niluto sila ni Bossing yung nasa kawayan.
Pasingaw sa bongbong.
Ayan, o, tikman ninyo.
At saka suman sa gata.
Para maganda siya. Oo, dapat ititikman.
Hi, Andres! Ang pugi-pugi.
Yan na lang.
<laughs>
Yan na lang kayo maupo na.
Dito po kayo, dito po kayo.
At bibidyohan ay para maganda doon.
Yan. <laughs>
Para kay ako rin naman. <laughs>
Ayan. At titikman nila ang pasingaw sa bongbong.
Ito masarap tikman.
<laughs>
Natikman ko na.
Oo, tikman ninyo. Yan eh.
Nay, tikman ninyo.
Yan eh, hinanda para sa inyo talaga.
Titikman niya ni Tita Wenny. <laughs> Ayun.
Baka mapanisan ay. <laughs> Di ba ga?
<laughs>
Oh.
Sa.
Yan ay sa inyo po.
Lira, tikman mo ito.
Ano daw ang iyong review?
Ah, review.
Masarap, matamis.
Siyempre, gawa natin na siguro.
Oh.
Ayun. <laughs>
Bossing po.
Kami po'y kagabi dumating.
Opo, santol po yung isa.
Ay
Santol.
Sam.
Na may ano,
kami...
Sentol.
prawn. Tikman niyo po.
Mas mas masarap pa ito. Malakain kaysa ito. Subukan mo.
<laughs>
Lumubog saan?
Sa may buhangin.
Ah, yung gulong.
Hindi kasi... Mm.
Kain lang po.
Pinuntahan nila Bossing sa Kuwan. Pero yung...
Ikaw?
Ayan mga kabeshi, kami po ay nag-aayos ng mga pagkain at napagdesisyon na na sa fish pan na lang kumain.
Mahal, kasama ka. Sige. Ah, doon na lang daw sila nagla-lunch.
<laughs> Doon na lang po magla-lunch.
Mas maganda.
Eh,
Samantha, itong mas masarap pa itong ano, lagayan na ano.
Diretso ang banding sa fish pond. At si Ate Nels lang ay
Suman, dito sa sasakyan nyo na po.
si Ate Nels ay inaayos lang po yung mga padala sa bisita. Kami po ay on the way na sa fish pond. Nakapunta sa fish pond si Bobby. First time. Ayan mga kabeshi, nauna na po ang ating mga bisita, saka si Ate Nelson Bossing. Ito naman po ang aking dala at saka yung bag. Tapos si Daddy, ayun ah, dala si Andres.
mahirap kasi pag wala ko buhangin.
Aba, si Bobby namin ay masayang-masaya naman.
Kailangan mo ganyan yan, ipindot mo lang yan, gagana na. Ito yung kakilala namin na doon sa dealer.
Ayan mga kabeshi, dahan-dahan lang po kami dito.
Basta pindutin mo yan, huwag mong ano, hinay-hinayin yan mo.
Ayan si Ate Nels, busy-busy. Nandito na po kami sa Palaisdaan.
Kilala mo ba ako? At lumapit ka sa akin?
Si Bossing ay
Meron pa ako
Ha?
naandun ah.
alaga naman ako tumatak.
Kilala mo ako?
Yung, yung ano na ito, puro yung balaw.
Kamusta ang Bobby namin? First time ni Mama at ni Bobby dito. Ang maglola ay first time. Di naman napagod, nangalay ka Mama. Okay lang.
Hindi naman.
Ngayon naman ay ano, mainit. And si Bobby, kakain na po kami. Nakain na rin si Mother.
Meron po yung ilaga, ah, parang kalabaw. Kalabaw ba ganyan?
Ayan, si Ate Nelsa ay kumakain na din. <laughs> Si Mahal.
Gutom na.
Si Daddy. Daddy, ikaw din. Ito ate, mga bisita.
Dito sa la, isa na ho, isang
Ginataan.
Salamat po ate.
Opo, yan po may gata.
Ang sarap nitong luto mong sinantol.
ano ba?
Tsaka yung adobong pusit. Meron pang nilaga.
Oo, oh, wala nang asin yan at yun ay nakaburo na.
Maambon po. Naambon, naambon.
Janet, hindi ka marunong mag-Ilocano?
Hindi po. Pero yung kapatid ko po, yung ano, gawa na sila po yung, opo, na, na, nag, nakapag-aral.
Bagyo.
Yun daw, yun, ate, ikaw.
Oh, next. <laughs>
Ayan.
Bagong best friend si Mahal, si <laughs> Andres.
Again daw, again? Oh.
Aba, English mo ah.
Nahihirapan na ako.
<laughs> Ang mga basic English lang yan, mahal ah.
Ang daming English ni Andres na baon. Fish, mommy, fish.
Oh. Ah, pag si Mahal, galunggong, mami, galunggong.
<laughs> Okay, oh. Wow.
Oh, ay, ay. Oo. Aba.